Magandang umaga po. Magsitayo po ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata para sa kapayapaan.
Diyos naming Ama sa Langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, buong kababaang loob na lumalapit kami sa iyo. Ngayong tumitindi ang tensyon sa bahaging ito ng mundo, ng mga nakalipas na taon, inalalayan mo ang aming pananalig sa iyo bilang isang bansa. Ito ang siyang nagligtas sa amin sa hindi mabilang na kalamidad na dulot ng kalikasan at ng tao na naging dagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito at laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa maseselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may alinlangan, pananalig. Kung saan wala nang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag. Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan, panalangin mo kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, panalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo po. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga sumusunod. Pasasalamat at special intentions ng Lucerne International Manpower Services Corporation, Kaya Property Rentals, Luz Viminda Manyosa and Family, San Hikari Manpower Services Corporation, all deployed workers of Lucerne International Manpower Services Corporation, Pedro Jr. M. Roque, Jose Manyosa and Family, Ayan Silverio M. Roque, Caroline R. Roque, John Unasis M. Roque, and Inel Marie Panisa Roque, Kaya Noel P. Roque, Juana Nora Manyosa, Maria Deira Yelen Manyosa, Kapili and Family, Maripas Manyosa and Marie Shine Claire Manyosa, Virgilio Manyosa and family, Danilo Manyosa and family, Evelyn Margarita Manyosa and family, Nomedic Manyosa and family, Michael John Manyosa and family, John Mark Garcia and family, for complete healing of Edita Manyosa Mabiling. Para sa mga kahilingan nina Augusto Mangiat, Corazon Mangiat, Manolo Mangiat, Susan Cho, Rina Ilagan, Mark Ryan Pagdanganan, Rina Ilagan, Jaime III, James Patrick Kiago, Governor Dodo Mandanas, Jaime III, <clears throat> James, Mr. and Mrs. Kiel G. Reseno, Jean Elaine, Patrick, John Heribert, Paul Lucero and family, Edmund, Cheche Rojas Lawrence. Pasasalamat nina Meg Ryan Tolentino, Chit Tolentino, Mr. and Mrs. Novelito Pagalan and family, Mr. and Mrs. Romel Caraig, Engineer MJ Lascano and family, Malu Morada, Josefina Maki, Celine, Ed and Lawrence De Chavez, Mayan Kella, Adelina Lina and family, Mr. and Mrs. Ruel Lanes and family, Mr. and Mrs. Kiel G. Reseno, Irene Mangiat, Doyet Mangiat, Minda Mangiat, Lucille Villanueva, Heron Valencia, Nancy Madel, Neil John Guico, Nathan Austria, Brother Cesar and Nori Recinto and family. Pasasalamat sa kaarawan nina Iris Grace Pagdanganan at Leonardo Lan, Leonardo Ian. Para sa mga kaluluwa nina Pedro Roque Sr., Shirley Roque, Federico Manyosa and Eladia Manyosa, Lino Manyosa and Guadalupe H. Manyosa, Eladio Manyosa, Ruben Manyosa, Ernesto Sara Mabiling, Bonifacio Mirabueno Azufra, Jose Honrade Mercado, Felimon Molinyawe, Jose Guevara, Almario Cruz San Juan, Isidro Llanes, Encarnacion, Alfredo Mendoza, Benjamin, Aurea Pelegaria Cuenca, Ronel Baroja, Pepito, Delia Mangiat, Danilo, Mario Mangiat, Chela Insyong, Ofelia Mangiat, Maria Corazon, Federico Manyosa, Godofredo Espiritu Sr., Carmen S. Mantuano, Bienvenido, Antonina Espiritu, Amy Quitasol, Joaquin Carillo Jr., Charito Carillo, Artemio Virey, Filomeno, Leonardo Latayan, Eulogio, Juana Tiquio, Rodolfo, Margarita, Sofronio Perez, Virgilio Caraan, Lopito, Teodolfo Dalisay, Purificacion, Mauricio Casanova, Sergio Gosos, at Teresita Llanes Onday. Ngayon po ay ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Iwan ang lahat at sumunod kay Hesukristo. Pinili ni Jesus sina Isaias, Pablo at Simon bilang mga alagad upang kanyang maging katulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Sa iba't ibang paraan, ang mga sugo ay tinawag at sila ay tumalima sa tawag ng paglilingkod. Nang tumugon ang mga propeta at mga apostol sa tawag ng Panginoon, iniwan nila ang lahat at nagpagal sila para maipaabot ang mabuting balita. Sa ating banal na misa, inaanyayahan tayo ng Diyos na maging karapat-dapat na tumanggap kay Hesukristo sa banal na komunyon at magpatotoo sa Kanya sa ating pang-araw-araw na buhay.
Sa hapag ng Panginoon, bayan ngayo'y natitipon, upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa panahon ang lupa, sa panahon ng ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan, sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y natitipon, upang Ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Medyo maulan po at napakalamig pa rin para magpapasko. Yan po ang ating naabot hanggang ikalimang linggo ng ordinaryong panahon. At habang ating ini-enjoy ang panahong ito, ay pinaalalahanan tayo sa pamamagitan ng mga ebanghelyo sa bawat linggo. Ihanda po muna natin ang ating sarili upang maging marapat tayo sa pagdiriwang ng misang ito bago tanggapin ang mga hinihingi ng ebanghelyo. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Gloria in excelsis Deo.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, pinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagpupuri ka namin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakila at angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na Naluklok sa kanan ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay. Kami tangkilikin mo at laging subaybayan sa pamamagitan ni Kristo. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Nang taong mamatay si Haring Uzias, nakita ko ang Panginoon. Nakaupo siya sa isang napakataas na luklukan. Ang laylayan ng kanyang damit ay nakalatag sa buong templo. May mga serapin sa kanyang ulunan at bawat isa'y may 6 na pakpak. Wala silang tigil ng kasasabi sa isa't isa ng ganito: Banal, banal, banal ang Panginoon Diyos ng mga hukbo. Ang kanyang kaningning ay laganap sa sanlibutan. Sa lakas ng kanilang tinig ay nayanig ang pundasyon ng templo at ang loob nito'y napuno ng usok. Sinabi ko, kawawa ako, marumi ang aking labi at naninirahan sa piling ng mga taong marurumi rin ang labi. Mapapahamak ako pagkat ako'y isang makasalanang nakakita sa Panginoon, ang makapangyarihang hari. Pagkatapos, may isang seraping sumipit ng baga sa dambana at lumipad na patungo sa akin.
Ang baga ay idiniit sa aking mga labi at sinabi, "Wala ka ng sala, napawi na ang kasalanan mo." Narinig ko ang tinig ng Panginoon. Sino ang aking ipadadala? Sino ang aming susuguin? Sumagot ako, "Narito po ako. Ako ang isugo ninyo." Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Poon kita'y pupurihin, sarap ng mga anghel.
Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Ako po'y buong pusong awit ng pasalamat. Sarap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan.
Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Dahilan sa pag-ibig mo at iyong katapatan, ika'y tunay na dakila pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako.
Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Dahilan sa pangako mong narinig ng mga hari, pupurihin ka ng lahat, ika'y ipagbubunyi. Ang lahat ng ginawa mo'y kanilang aawitin, at ang kadakilaan mo ay kanilang sasambitin.
Poon kita'y pupurihin Sa harap ng mga anghel.
Nahahandang harapin mo ang mapusok mong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas ng iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa kong tupdin lahat. Ang dahilan nito poon, pag-ibig mo'y di kukupas. At ang sinimulang gawain mo'y magaganap. Poon kita'y pupurihin sa harap ng mga anghel.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayon ipinaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Yan ang pahayag na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo'y sumasampalataya na di iniisip ang inyong sinasampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin, si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Bilang katuparan sa nasasaad sa kasulatan, inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan, at siya'y napakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos, napakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At napakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Saka huli-hulihay napakita rin siya sa akin.
Bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan, sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, ako'y di karapat-dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang simbahan ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging pastol at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila, bagamat hindi ito sa sarili kong kakayanan, kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya't maging ako o sila, ito ang pinangangaral namin at ito ang pinalalanigan ninyo. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Alleluia, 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 Alleluia. Sumunod kayo sa akin, at kayo'y aking gagawin. Katahal ko sa